Anong tinda mo, idol? Anong tinda mo? Buko.
Opo.
Ah, yeah. Ba't yung ano mo, yung isang paa mo, yung nag-aano?
Wala pong laban yan. Wala pong maliliit.
O ano, paano ka nagpipidal?
Ito po kamay.
Oh, tingnan mo, idol. Tingnan mo. Ayan, oh. Ah, medyo mahirap ang ano niya, mga idol, oh, nadaanan ko. Ayan, oh.
Kamay lang po.
Okay, atras mo dito, idol. Atras mo. Ayan.
Nabaha po.
Ayan. Ayan, taga saan ka, idol?
Po.
Taga saan ka?
Santo Cristo po.
Santo Cristo.
Rizal.
Ah, nakabenta ka na.
Meron naman po kahit konti.
Gusto mo ba rod ng buko? Hindi.
Hindi naman po yun.
Ah, bigyan mo kami ng isa. Ah, ako ayaw ko eh. Ay, hindi na ako mo.
Nalang pong buko.
Ah, isang buko. Ah, idol. Naghahanap buhay siya.
Salamat.
Talagang hindi siya. Ilan ang anak mo, idol?
Tatlo po.
Tatlo. Ilan taon ka na, idol?
54 na po ako.
Ay, abang magsingidad lang tayo na talagang naghahanap buhay ka kahit na mainit, sobrang init. 42 ata ang init o 41?
Oh, nag-aaral po ano.
Ah, ito. Ah, bibigyan kitang ano para may pera ka, ano.
Po.
Sige, sa'yo na yan para may pera ka.
Ay, marami pong salamat.
Okay. Salamat, idol, ah.
Sige po, salamat po.
Mag-ingat ka palagi, ano.
Ah, salamat boss.
<laughs> Ah, sige.
Apa.